Ito tatandaan mo, Buknoy, may pinag-aralan ka man o wala kang pinag-aralan, ikaw at ikaw pa rin ang magdadala ng iyong kinabukasan. Nasa abilidad at sipag ang susi ng iyong tagumpay. Ayan na si Ilyong, oh. Oo, papasok na yan si Ilyong. Ay oo, papasok na yan si Ilyong. Buti pa si Ilyong ang sipag mag-aral, no? Oo nga. Pero ako, Buknoy, ayaw ko na mag-aral. Ganon din naman yun eh. Anong ganon din naman? Pasok na, Ilyong! Ilyong! Pasok na! Sige, malilit na ako. Sarap siguro mag-aral, Intoy, no? Marami ka matutunan at pagkatapos mo mag-aral, mabilis ka makapag-apply sa trabaho. Mag-aral ka sa hindi, Buknoy, ganun din naman ang sumatotal niyan. Bakit ka mo? Kakain ka pa din naman eh. Basta masipag ka lang. Ikaw yun, kasi mayaman kayo. Ako eh, wala eh. Mahirap ang buhay eh. Kaya kung ako sa'yo, Intoy, mag-aral ka habang may magpapaaral sa'yo mga magulang mo. Bakit sigurado ka ba na lahat na nakapag-aral dyan, lahat may trabaho? Maraming nakapagtapos dyan na hanggang ngayon wala din naman trabaho. Paras din sa atin, standby lang naman din. Sige, nakatapos ka nga, tapos mag-a-apply ka. Pag naka-apply ka, ganun din naman, maliit ang sahod. Tapos, pahirapan pa mag-apply. Alam mo ba, mga kumpanya ngayon, kandamakmak na requirements hinihingi. Tapos, pag natanggap ka na, late naman ang sahod. Ito ah, tandaan mo, Boknoy ah, minsan, yung hindi pa nakapag-aral, siya patuloy yung maganda ang buhay. Kasi nga, masipag at madiskarte. Di naman siguro, ang ibig kong sabihin, kapag may pinag-aralan ka, mabilis kang makahanap ng trabaho. Siyempre, magano magiging trabaho mo? Sa opisina ka lang. Na nga tayo, magana ang trabaho. Pero ang tanong, ang sahod mo ba sasapat sa mga pangangailangan mo sa araw-araw? Sa panahon ngayon, ang liit ng sahod eh. Lalo kapag may mga anak ka na at mga nag-aaral na din. Ay naku, sa bagay. Kaya hindi lahat na may mga pinag-aralan ay magiging okay ang buhay nila. Hindi naman lahat na walang pinag-aralan ay ibig sabihin hindi na maayos ang buhay nila. Ito tatandaan mo, Buknoy, may pinag-aralan ka man o wala kang pinag-aralan, ikaw at ikaw pa rin ang magdadala ng iyong kinabukasan. Nasa abilidad at sipag ang susi ng iyong tagumpay. At hindi lang lahat sa may mga pinag-aralan. Galing talaga mga paliwanag mo, Intoy ah. Parang gusto ko nang maniwala ah. Nasa sayo, Buknoy, kung mag-aral ka o hindi. Basta ako, ayoko na mag-aral. Tara na, baka hinintay na tayo ni Foreman. Mali tayo sa trabaho natin. Tara!